At ito nga pala ang pork natin, 800 grams po to. Ayan. At ang ating repolyo, isang buo po siya. Kinat na natin winash, of course, ang 8 pirasong patatas. Siyempre, sibuyas, tanglad, paminta at laurel, asin, at syempre tubig. Diyan, mag-umpisa na tayong maggisa ng ating pork. First, ang gagawin po natin ay ilalagay lang natin yung mga karne dito sa loob ng pot para lumabas yung kanyang sariling mantika. As long as nakikita nyo yung ating ginagawa, ina-arrange natin yung baboy at halu-haluin lang natin siya hanggang sa maglabas siya ng sarili niyang mantika. At hindi tayo gagamit ng mantika dito. Every 2 minutes, kailangan lang natin siyang i-check kung golden brown na yung ating pork para naman hindi siya ma-burn. Kaya kailangan lang po natin i-check siya every time para mas maganda yung kalalabasan ng ating nilagang baboy. This is my way kung paano ako gumawa ng nilagang baboy, kaya may kanya-kanya naman tayong way kung paano gumawa. But I'm sharing only kung paano ko ginagawa yung paglalaga ng baboy. At yan, masyado na siyang lumalabas ng mantika at hinalo-halo na natin siya. Certainly, kasi ayoko siyang mag-burn, pero low fire lang po yan para ma-maintain natin yung ganda ng karne. Ayan. At yan, syempre, nakikita ko na sobrang dami na ng mantika niya at nagbawas ho ako dyan. At yan na nga, syempre, nabawasan na natin ng mantika. I don't want to be too oily ang ating nilagang baboy. Kaya yan, sobrang medyo akala nyo dry, pero hindi po siya dry. Meron pa rin siyang mantika. At nilagay ko na rin ang ating sibuyas para mas mag-enhance pa yung flavor ng ating baboy. Mas maganda kasi ginigisa muna natin siya bago natin lagyan ng kung ano-anong rekado. Siyempre, sinunod ko na rin dyan ang ating pepper at saka laurel. Mas maganda yan dahil para mawala yung langsa. At yan, prepare naman natin ilagay ang ating tubig. Ito po ay 1.5 liters lang ang nilagay kong tubig. Siyempre, depende rin po sa inyo. At nilagay ko na rin ang ating tanglad para mas masarap ang ating lasa ng ating nilaga. At mas mabango ang ating sabaw. Yan guys, takpan muna natin siya in 40 minutes time. In 40 minutes time, ready na. Ayan, bubuksan na natin at check natin ang ating pork kung soften enough na nga ba siya. Kasi ayoko sa lahat yung karne, yung pag kinagat mo siya, hindi mo siya makagat as in kasi matigas. Ayoko rin naman yung sobrang hindi mo na siya mangunguya. Diba? Yung tamang-tama lang ang lambot. At syempre, na-check na natin yan. Nilagay ko na rin ang patatas. Tinanggal ko na rin ang tanglad dyan kasi yung tanglad nandun na yung lasa sa loob ng sabaw. Kaya Kung itatry nyo tong recipe na to, talagang napakasarap. Syempre, nilagyan. Syempre, may kanya-kanya naman tayong pag-prepare ng ating nilagang baboy. But for me, I was sharing lang kung ano yung knowledge na kaya kong ibigay sa inyo. Nilagay ko na rin ng asin. Optional po yan kung gusto nyo magpatis, maglagay ng patis. Pero sa akin, I was enough na po yung asin. Kasi sobrang lasa na niya. Sa dami ng ating rekado na nilagay, talagang nagmix na siya at napakasarap. Syempre, at yan na nga, iintay lang nating maglambot ang ating patatas. 5 to 10 minutes, I think enough na po para maging soft din ang ating patatas. At syempre, after 5 minutes to 10 minutes, nag-add pa po ako ng mga 10 minutes, preferably 20 minutes in all, para mas malambot at completely malambot yung ating karne. At syempre, ito na, ready na po ang ating nilagang baboy. Isa na lang pong nawawala dyan, ang ating repolyo. Pero before that, taste nyo muna kung enough na po yung panlasa sa inyo. Pero sa akin, I think enough na po yung lasa nito. And isusunod ko na rin dyan ang ating repolyo. Ang repolyo po ay madali lang lumambot. I don't want to be soft so much kasi ito'y leafy vegetable. Kaya I think 3 minutes is enough kasi pag kinover mo siya, nagsosoft din naman po siya. At yan, ipinailalim ko lang ng konti yung ating repolyo at tatakpan lang natin siya ng konting minuto para maluto lang natin ng tamang-tamang luto at hindi naman, ano bang tawag doon, lusda kung tawagin. Ayan. Siyempre, sana nag-enjoy kayo sa videos na to, sa ating mga ni-share na nilagang baboy. Siyempre, marami namang klase at iba't ibang klase ng pagluluto. Pero this is my way. At yan na nga, ready na. Eto na, pwede nang kumain. At ito na po yung last minute na pwede natin siyang kainin. God bless everyone and thank you. Hoping you enjoy watching my video. Bye-bye!